Good day, no, mga tol. Ah, ito na. Ah, nabuo na natin yung ah, bike na ipapamigay natin, no, mga tol. Ah, sana ah, mapunta to sa deserving na mga tol. Ah, lahat lahat lang followers mga tol ay may ah, may chance na manalo, no. So lahat na nakapollow sa akin, ah, may chance na manalo ng isang buong bike, no, mga tol. Ah, mamaya na natin i-flex yan, mamaya natin i-bike check yung ah, papamigay natin, no. Tapusin niyo muna itong video, no, mga tol. Ah, ganito nga pala yan mga tol, ah, marami kasing nagsasabi na i-raffle na lang. So yon, tama nga naman, no. So yun din yung naisip namin ng asawa ko na i-raffle na lang yung bike. Raffle. Ah, naisip ko lang mga tol, oh, paano raffle ang mangyayari. So ganito mga tol. Ngayon kung napanood mo tong video na to, i-share mo lang tapos screenshot mo, no. Screenshot mo lang yung ah yung video na i-share mo to. Ito mismong video na to, no, mga tol. Screenshot nyo lang na na-share nyo na, tapos ah drop nyo lang sa comment section yung yung screenshot nyo na shinare nyo tong video na to. So, yun na yung pinaka-entry nyo sa raffle. Kung ikaw na bago, kung bago ko pa lang na nanonood, so yan, ah, may pag-asa ka pa rin. Kung bago ka lang na followers, no, so yan, ah, may pag-asa ka pa rin. So, kung ngayon ka pala magpa-follow, mag-follow ka na. Siyempre, kailangan, kailangan naka-follow ka. So, mag-react ka din, no. Tsaka, yun nga, pagka-share mo nitong video na to, screenshot mo lang na na-share mo na tong video na to, tapos comment mo lang, drop mo lang sa comment section yung pinaka-screenshot, no. So, yun, ayun na yung pinaka-entry mo, ayun na yung pinaka, ano mo na kasali ka na sa raffle. At, o nga pala, bawal ang dummy account. Huwag kayong gagamit ng dummy account, yung mga two hundred, one hundred lang yung mga, mga friends yon. Basta, okay lang din naman yun, wag lang yung mga ano, yung mga anime, yung picture. Siyempre, kailangan yung real account nyo, no, yung may pagkakakilanlan na kayo talaga yung nasa picture. Siyempre, kasi, ah, magbibigay nga tayo, para kilala din natin kung sino yung pagbibigay natin. Dapat legit yung account yon. Para maliwanag, legit na account ang gamitin nyo, yung ipang share nyo, no, mga tol. Tsaka, sa mga malalayo, so wala problema. Kung malayo ka man, kung anong lugar mo, kahit nasan ka, basta dito sa Pilipinas, huwag lang sa ibang bansa. Basta dito lang sa Pilipinas, kahit saan lugar ka, kung malayo ka, di ba, ikaw yung nanalo. Kung ikaw yung nanalo sa raffle, at uh, kung nasa malayong lugar ka, kayo mag-alala, yung shipping fee, sagot ko na po, no, kung sakaling na sa kung sakaling sa malayong lugar yung ano nyo, kung Mindanao, Bisaya, kahit sa man yan, basta sagot ko na yung shipping fee, no. At uh, basta wala na kayo poproblemahin kung kung sakali nasa malayo yung mananalo. Kahit kahit sino dito pwedeng sumali, kahit bago ka lang, bago ka pa lang na followers. Ah, yun na yung gagawin mo. Ah, screenshot mo lang na i-share mo tong video na to. Tapos yun, kasali ka na. At yung raffle nga pala, kung kailan ira-raffle, ah, siguro Yung, ano, July thirty-one sa saktong birthday ng asawa ko, iraraffle natin yon. Tag, ano, big, papagawa ko ng tambiolo tapos lilista ko lahat ng pangalan ng nag-share nitong video na to. Hanggang, hanggang July thirty-one lang, no, mga tol. Hanggang July thirty-one. So ilalive ko yon yung para walang daya, walang kahit ano, ilalive natin yung raffle, no. Magla-live ako para sabihin nyo na wala talagang daya, tsaka alam nyo naman na honest ako. So yun nga, edi wala na, walang problema sa mga malalayong followers natin, no. Tsaka yun din na nais, kaya, kaya naisip ko din yon para din sa lahat, para sa lahat may pag-asa kasi pagka tinanim ko lang sa isang lugar na to, kawawa yung ibang mga nakasubaybay sa akin. Siyempre, marami na din yung followers natin is. So, nasa eighteen K na, no. So, para lahat may pag-asa, yun lang talaga. Kailangan nyo i-share to para uh, makasali kayo sa entry na. Kasi yung mga nag-share lang talaga na may screenshot sa comment section yung uh, ililista natin, no. So, ililista ko lahat, kahit ilan pa yan, kahit duma, umabot yan ng thousand, no. Kung ilang, kung ilan yung nag-share, yun yung kasali. At sana talagang sa deserving mapunta, no, yung talagang may kailangan talaga. Pero syempre, yung ang magdad ang mag-ano na da, magdidesisyon, yung mabubunot na lang talaga kung sino talaga yung mabubunot. Pag para ganito na lang, pag para sa'yo, para sa'yo talaga, no. Yan, sino kaya? Ah, sino kaya yung maswerteng uh, mapupuntahan? Magiging bagong amo nung bike na binuo natin, no? So yan, ito na. Bike check na tayo. Ito na, let's go.
Siyempre, kailangan malinis muna yung bike. Kaya kudkudin muna natin maigi mga tol. Tambay muna kayo dyan mga tol, linisin ko lang saglit. Alam ko excited na kayo makita kaya huwag nyo na i-fast forward. At pagkalinis nga natin mga tol ay tinest drive ko na. Siyempre, kailangan natin i-test drive yan mga tol. Para habang nasa akin pa, alam ko na kagad kung anong diferensya at kung anong ayusin no, mga tol no. At nung nalaman ko okay naman siyang gamitin, ay agad na akong bumalik para ma-bike check na. Napa-okay na lang ako mga tol dahil paldo talaga yung makakakuha nito.
やっぱり久美子は性格悪い。
Lebih daripada
Oh, ang ganda, di ba? Ano pang inaantay mo? Share mo na tong video na to. At uh, paldo ka dito sa bike na to. Good luck sa'yo!